Oligwan niyo ko. Hoy, oligwan niyo ko. Naglakad ako mu- mula sa Pampanga dito sa Bulacan. Hoy! Oligwan niyo ko! Ala akong kwentang kaibigan!
Likwan Depoy Dagul. Ah, iniwanan po si Dagul.
Di namin nakita, boss, eh.
Sarap.
Maliit eh.
Ayan oh.
Di namin nakita, boss, maliit eh.
Boss Anton. Ito po si Sir Anton, yung naging
Hello po, hello po. Good morning, good morning mga bossing.
yung naging bike po sa amin dito sa Baliwag, Bulacan, pinagbarilan. Titik, pinatitikman sa amin yung uh, specialty niyang lechon belly.
Lechong Belly.
Kung gusto niyo umorder, pwede naman. Ayan ha. Order na po kayo ng mga lechon belly. Message lang po kayo kay Anton Esguerra.
Saka kay Glaiza San Agustin.
Ah, at kay Ate Glaiza San Agustin. Matitikman niyo po yung mga chicharon nila, specialty po nila, lalong-lalo na yung mga eto, eto, eto. Eto, pakita mo. Subscribe mo kuya.
Ito, inaantala pa lang natin ito medyo mahina.
Eto, ayan, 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 ayan. Inaantala pa yung mga ibang ano niya, ayan, ayan. Siya po yung may-ari ng chicharon sa lechon belly business.
Ayun, meron din tayong cheesy bake ribs.
Oh, CCB Grips, kompleto.
May meat shop din tayo mga bossing.
Meron din siya po ng beach shop, ayan.
Ayun, salamat.
Para gusto kung gusto niyo, mamaya, ah, malay niyo maka-visit siya sa mga ibang vlogger.
Ayun.
At pagdadala kayo ng belly, <laughs> nito, susubukan niyo ang lasap.
Baka gusto yung mga hindi pa nakakapalo, follow lang kayo.
O, pag-ipalo po, Bo- Boss Anton Vlog.
Baka, baka isa kayo.
Ayan.
Isa kayo sa mabigyan ko na lechon belly. Oh, pag birthday nyo.
Ayun, ah, narinig niyo ah.
Di ba?
Ayan, yung kanyang misis. Ayan. Ayan.
Ala!
Oy, Dagol. Ayan ah.
Babalik pa rin sa iyakap.
Ang dami niya akong im- inimbita ang vlogger. Play. So, ganito po pala yung pagluluto ng chicharon. Yan oh. Ayan oh. Tingnan nyo.
Yan, nadalaw tayo ni
Bumubulwak.
Sige, dapat sa manigin mo.
Ayan. Lalagay muna doon. Doon sa ano.
ito.
Papatuyin doon sa nakabilad. Tapos lalagay doon sa kawa.
Tapos gigisingin.
Tapos gigisingin doon sa mantika.
Tapos doon
Tapos dito, papatunugin.
Tapos lala, papaputukin pala dito.
Oo.
Ah, galing.
Yan oh, ayos ah. Pwede na ba dyan, Boss Anton?
Oo, pwede na yan.
Pwede na ba, no?
Oo, putok.
Iya ko rin, papabidyo ko pa.
Ayan oh.
Video mo na, House.
Pwede na ako magnegosyo nito, chicharon.
Marami ng mga vlogger na nag ano dito eh, nag-testing niyan.
Oh.
Boss, ako din na, boss.
Oo.
Oh, ayan oh.
Sa, yeah, sa mga gusto
Napakasarap ng mantika.
Ayan.
Kaya sa mga gusto mag-reseller, pumunta na kay Boss Anton.
mag-resellers po.
Anton Esguerra sa personal account. PM nyo lang po siya.
Oo, so gustong magtinda.
Sa mga gusto magtinda o sana darating ang panahon, dumami ang mga customer niya.
Hmm.
Para umabot ito ng Pampanga. Oh, ayos ah.
Pararatingin natin to kahit saan.
So ito niyan, boss. Ah, panggising na pero naka, naka ano, nakalitaw yung Na, ano?
Panggising to, mamaya.
Naka, nakabukas ba yung ano?
Nakabukas.
Ah, bukas.
Nakabukas. Ilang ilang minuto?
Basta medyo lumutang-lutang siya ng konti, pwede na yun.
Pag lumutang na. O, pag lumutang na, tapos ililipat dito.
Oo. Oo, sa mainit.
Sa mainit na mantika.
Oo, yung mainit na mainit na mantika.
O, sige, subukan natin. May lumutang na ba?
Mainit ba?
Ganun pala ang proseso. Yan, ayan, ayan. Yan, tignan nyo, tignan nyo ha. Tignan nyo. Watch and learn. O, tignan nyo. O. Pag nilagay doon, ihahagis dito. Init na init ang mantika, oh. Kukulo na. Ayan. Tignan nyo po mabuti sa video. Ayan, oh. Ayan, oh. Tignan nyo. Kusang lumilitaw yung mga chicharon sa Pampanga. Sa Tagalog, chicharon. Oh, yun, oh.
Ganito, ganito yan, ayan, ayan.
Ayan, ayan, ayan. Oh, lulubog yan.
Lulubog-lubog siya.
Ah, yung pala ang technique, no, para lumaki, no.
Mm. Para umano siya. Pumutok na maganda.
Iba talaga yung negosyo ni Boss Anton, no? Tignan mo. Wala si dagul eh. Hindi niya abot to eh. Kung abot lang to.
Pakanan niyo ko.
Sabi, tinan mo ako lumutang.
So,
Na, antala na. Lumutang, ah, okay.
pwede na yan, no?
Basta, na, ay ba na.
Oh. Oh, yan, oh. Ito po ang chicharon ni Boss Anton, no?
Wala na.
Makikita nyo. So, dadalhin natin dito.
Wala, paano ba ni?
Ah, nakuha na sa akin kanina.
Sige.